Napakaganda naman talaga dito sa Dalampasigan, dito sa Poblacion Banton Romblon. Yan. Yun lang, medyo maliit na itong area na ito na pwedeng pagtampisawan ng mga bata tuwing summer. Dahil yung kabilang side na ito po ay ginawa ng boulevard, napakahabang boulevard. Maganda namang development talaga yan. Pero yun nga, kung titignan natin, sana pwede tayong mag-develop ng isang lugar pero hindi na sa sacrifice yung natural environment na ito, 'di ba? Anyway, puntahan po natin itong bagong statement na itong si Sara Duterte. Siguro inisip ni Sara Duterte na baka sakali ito yung isa sa mga paraan niya para bumango uli ang kanyang pangalan sa mga kababayan natin, sa mga Filipinos. Dahil yun nga, nakikita niya siguro ngayon na walay eh, di ba? Medyo tumatamlay, medyo nawawala ng gana ang napakarami nating kababayan dahil sa dami ng kinasasangkutan nito si Sara Duterte. Bukod dyan, syempre, yung mga issues nga ng confidential fund at yun nga, naglalabasan ngayon ang kanyang mga baho. Ang baho ng mga Duterte, hindi yan maiiwasan dahil totoo na kung ano yung ginagawa nyo, siguradong mabubulgar at babalik yan sa inyo. Sa EDSA People Power, tungkol sa EDSA People Power, meron siyang dating pahayag na ganito: "I find it hard to understand why this bloodless revolution has become the standard definition of freedom." Alright, ito ay noong 2017. Ito ang kanyang pahayag. "For our country, and this standard is forced down our throats by a certain group of individuals who think they are better than everyone else." So, sa madalit salita, wala siyang pakialam. Hindi siya naniniwala sa diwa ng EDSA. Ito po ay ang kanyang pahayag noong 2017. At mukhang ngayon nga ay naiba na naman ang ihip ng hangin. Katulad po ng nangyayari rin kay Digong, paiba-iba ang ihip ng hangin. Dati sobrang akusasyon, ay dami ng akusasyon niya kay Marcos Jr. at ngayon nga ay nagpapahayag na uli ng suporta. Ngayon, ang sabi ni Sara Duterte tungkol sa EDSA People Power Revolution, "Let us remember the lessons of EDSA." Yun. Yun naman pala. O ay bakit? Bakit nung mga panahon? 'Di ba? Napakalinaw, no? Ang ibig sabihin na ito talaga, gustong magpabango uli na si Sara Duterte. Sirang-sira na po ang pangalan niyo. Siguro the only way na babalik kayo sa dati at tatangkilikin. Oy, nga pala, yung pagtitipon daw sa Davao City, halos walang dumalo. Nilangaw daw. Mga bayaran pa nga siguro yung mga dumalo doon. Binayaran at syempre, binigyan ng ayuda kaya napilitang dumalo. Anyway, tuloy natin ha. Sabi niya, "The power of unity, the strength of the Filipino spirit, and the importance of standing up for what is right. May we continue to uphold the spirit of EDSA in all that we do." Wow. <laughs> Ang lalim. Saan galing yon? Ano to? Nagkukunwari? Napakalinaw na etong mga to, etong mga Duterte ay Matagal na na pinaglololoko ang mga kababayan natin, ang sambayanan, ang publiko. Pinaglololoko niyo po. At sana nga, eto na yung wakas. Sana hindi na makapang-uto etong mga Duterte. Dahil yun nga, ulitin natin ha, siguradong matagal na. Nagsimula sa Davao City at yun nga, nagupo yung buong Pilipinas at napaniwala na mayroong magandang adhikain etong si Digong, yung father nga na si Sara Duterte. At mantakin nyo ha, may plano pang maging presidente etong anak niya at ipagpatuloy ang mga kabulastugan nila. Good luck! Pero, nako, wag naman sana, wag po tayong padadala sa mga ganitong sistema, sa mga ganitong drama na itong si Tambaloslos. Dahil ang totoo niyan, pansarili lang na kapakanan ang iniisip ng mga yan at hindi ang kapakanan ng ating bansa. Good luck!